Maragli, magandang hapon. Kukuha kami ng ano, Tropa Kits.
Ito din, oh.
Oh, buti nga may tumubo na saluyot dyan eh.
Yung sabi niyo.
Kusa lang yan.
Ha?
Kusa lang tumubo yan dyan. Ito guys, okay na oh. Sardinas. Hindi naman ito tinanim ah.
Oo.
Yung pinaka-ugat niya, Hil.
Oo.
Ang ganda rito eh. Awa ako sa pusa.
Ha?
Kawawa yung pusa. Akala ko dati ito, makahiya to. Hindi pala ito makahiya.
Hindi yan?
Makahiya rin siya pero ibang variety.
Oo.
Hindi katulad dito. Yan ang nilalaga ko eh. Ayan guys oh.
Yung makaya.
Oh, yun guys. Pupunta kami sa farm namin. <laughs> Kasama ko si ano, Vlogger, vlogger.
Oh.
<laughs>
Vlogger. Ano po vlogger?
Okay. Kasi nung isang beses yan, Hil, may mga ibon dyan na inakay. Hindi namin makita.
Wala na.
Oo. Hello, sitaw ko, Hil, oh. Dami na oh. Oh, ano mo?
Oo.
Dami na.
Balik na lang.
Mamaya harvest tayo ha.
Oo.
Mabilis lang dumami. Ayun oh. Nakailang ano na ako niyan, Hil.
Oo.
Okay guys, balik mamaya update ulit tayo ha.
Oo.
Ah. Pero.
Hi guys.
Ah.
Bye.
Komerso.
Shout kila ano?
Ano bago yun?
Shout kila Amerika.
Oh. Hindi na ngayon ng ano, Hil. Okay guys, yan, binigyan ko si Utol. Yan. Bulbul. Yan, ngayon guys, manguhuli manguha tayo ng manguhuli. Manguha tayo ng sitaw. Dami na oh. Yan. Diba? Ayan oh. Sana walang ahas. Paborito ni Justin to eh.
Ha?
Paborito. Adobo. Kasi baka mamaya may manguha eh.
Ha?
Hindi baka mamaya may manguha.
May manguha?
Kasi may sabi ko nga dito, may manguha.
Ganun dami oh.
Kaya kukuha lang kayo kasi nanghihingi sa akin. Oo.
Dami nga no. Oo. Tapos dito no.
Oo, siksik-liglig ang sitaw dito eh. Pero usog eh. Kaya tuloy-tuloy sila.
Ha?
Ito guys, oh, 10 piso na. <laughs>
Ito din oh, laki oh.
Oo. Pangtanim na yan.
Ha?
Pangtanim.
Ah. Laki.
Oo. So guys, oh. Marami ka rin makukuha rito mga kaibigan eh. Ayan, habang hindi pa umulan. Umulan na, pero baka mamaya bumalik na naman eh. Okay. Dito tayo guys. Tabi-tabi po. Ang malunggay ko. Oh.
Basta nadidiligan lang sila. Okay, okay na eh. Ayan guys, oh. Yan, oh. Magkano na? 20. Dami. Sayang kasi baka maya, kailan talaga harvestin siya eh. Pag hindi mo siya harvestin, gugulang. Gusto ko yung medyo bata-bata pa eh. Wala pang ganong buto. Kasi pinaka maganda. Pag may buto na, medyo matigas-tigas. Kaya sunod araw, ano, may harvestin na naman tayo nito, mga pagitan lang ng mga dalawang araw. Ano ko rito, baka may ahas eh. Hindi natin alam yung, ano, hindi natin alam yung kung anong sistema eh. Mamaya pala, may cobra pala. Kaya ingat-ingat lang tayo, mga tropa. Yan. Kita nyo, mga tropa. Ano yan, mga nakalipas lang ito, mga ano. Pagitan lang ng dalawang araw lang to.
Ha?
Pagitan ng dalawang araw lang yan.
Yan?
Oo, oh, maliliit lang yung una yan.
Bilis pala lumaki yan?
Ang ano yan, Hel, yung isda na yan, Hel, hindi masyadong masilan yan, Hel.
Oo.
Hindi katulad ng iba ang gapi, ang bait, no?
Oo.
Okay, guys. Yan pa sa likod.
Ayun, ganyan.
Oo. Okay.
Akala maliliit eh, no?
Ha?
Akala maliliit.
Oo, dahil maliliit yan. Ito guys, oh. Ah, meron na pala akong okra dito, oh. May okra na. Namunga yung okra ko. Ayun, oh, guys, oh. Hindi ko rin napansin. Tabi-tabi po. May ahas eh. Tabi-tabi po. Yan. Meron pa ba? Wala na yata. Tapos maliliit yung iba guys eh.
Ha?
Mga ano, maliliit pa. Guys, oh. Marami-rami na rin tayo na harvest. Ayun, oh. Kita nyo yan? Dami, no?
Malaylay ng iba eh. Sayang kasi itong iba eh. Nakain ng langgam. Sarap pag-harvest eh.
Ganito talaga kulay yan din.
Oh, yung lalaki. May pagkain ng gold.
Yan ang lalaki. Oo.
Yung babae, medyo ano siya. Yung ibang babae siya. Maganda kasi, mga junior size yan eh. Mahal pa yan.
Oo.
Yan lang, hindi ako iniwan ng mga yan eh. Walang matibay sila sa ano.
Sa
Matibay sila. Oo. Hindi ba kasi guys sa ilalim eh. Ang sarap magpakagat sa langgam.
kangkong na pala rin dito.
Ha?
Yung kangkong.
Alin?
Kangkong.
Oo, oh, lagyan ko ng kangkong yan. Maganda rin yan. Maganda rin yan yung kangkong na yun. Sa green, sa ano, sa tubig. Ah, sa gapi. Okay guys, ito na guys oh. Marami-rami na. Ito, bansot oh.
Iilap.
Ha?
Ang iilap.
Oh, mahilap yan. Ikaw, dagdagan mo pa kumuha ka. Ayan guys, ito na. Meron naman tayong harvest yun, oh. Kita nyo yun guys, ang dami oh. Yan, kita yung maliliit na yan. Yan, meron pa rito, yun, oh. Ah, bilang tayo, simula itong mga dalawang araw pagitan. Meron tayong makukuha rito. O sige guys, update ulit ha.
Kaya? Sige. Hawakan mo, sir. Dito yung cellphone. O, ikaw ako na sa pinaka magbibideo ko eh.
Ikaw na. Mahulog ka nga dito.
I-block lang, guys.
Bago pala yung ano. My time. Pwede ba pa? Okay, guys. Half cook lang yun.